Hello! Welcome back. So, nandito na naman tayo sa ating panibagong tutorial. So, ang gagawin natin, ang i-share ko na naman sa iyo, kapatid, ay kung paano naman tayo maglagay o paano tayo mag-enable ng ating switch. So, lagyan natin ng password ang ating switch. Kasi kung wala tayong password, madaling mapasok ang ating password. So, paano tayo maglalagay ng password? So, pagmasdan mo muna ito, idol, ha? So, mag-type ako ng exit. Yan, di ba? Ganyan yung normal niya. And then, pag pinindot ko yung enter, yan yung lalagay. Tapos, pagka nag-command ako ng enable, ayun, nandun na ako sa loob. Makita mo tong number sign na to. So, ibig sabihin, nandun ka na kagad sa loob. So, wala siyang password. So, mag-show run ako. Pwede, kasi wala siyang password. So, ibig sabihin, rekta siya. So, hindi secured ang ating switch. So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng password. Alright? So, mula dyan, mula dito sa privilege mode, gagawa tayo, pupunta tayo kay global config. So, lagi tayong pupunta kay global config. Enter. And then, ang command ay enable. Enable. Then, depende sa'yo kung password. So, pag password kasi ang ginamit natin, hindi siya naka-encrypt. Pwede naman yan. Pero ang gagamitin natin ay secret. Secret. So, yan yung ating secret. So, kasunod niyan, pagka nag-tab tab, pag nag-question mark tayo, susunod na dyan kung ano ang password na ilalagay mo. Diba? So, ang ilalagay natin is top CCNA. So, yan yung ating password. Top CCNA. And enter natin yan. And then, titingnan natin kung ano ang pagkakaiba mula dun sa kanina. Then, exit tayo. Then, exit ulit. Then, di ba, nalagyan natin ng password. So, kanina, pagka nagka pinindot ko yung enter, ay rekta na siya pupunta dun sa ano, di ba? So ngayon, pipindutin natin ulit. So yun. So kanina, pagka nag-type ako ng enable, enter ko, so wala siyang password na nakalagay, di ba? Wala siyang password na nakalagay. So kailangan natin i-enter yung password na nilagay natin, which is CTAP CCNA. So kailangan hindi ka makalimot sa ginawa mong password kasi pagka nakalimutan mo yung password mo, hindi mo na siya mapapasok. So mahirap yun. So kailangan mo munang i-reset yung ano mo. So yun, mayroon siyang timeout expired. So kailangan mo na siyang i-reset. So mahirap i-reset ang mga Cisco switch kung hindi mo talaga siya ma-timingan yung ROMMON na tinatawag. So itatakal natin yun, right? So pasukan natin. So tap CCNA, enter. So yun na. Andun na, naka-number sign na siya. So ganun lang maglagay ng secret. So yun, show run. So yun, andun na ako sa loob. Diba? So ganun lang maglagay ng secret. So tingnan natin yung nasa taas, yung kanina. Naka-encrypt na siya. Nasa na ba yun? Ito, switch. So ito, naka-enable, di ba? Naka-enable na siya. So yan yung ating top CCNA nilagay natin, pero ang password niya is automatic naka-encrypt kasi secret ang ginamit natin. Pero kung password ang ginamit natin tapos top CCNA, makikita dito yung top CCNA sa ano na to, sa secret na to. Pero dahil nga secret ang ginamit natin, hindi siya nakikita. Ang nakikita ay number at blah blah blah. So yun. So yun lang kung paano maglagay ng secret. So pag exit tayo, then pagka nag-enter, tapos nag-enable ka, hihingi siya ng password. So kailangan mo muna mag-enter ng password. So bago ka makapasok sa loob. Right? So ganun lang. Diba?